Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang bumabalik na naman nga daw ang dating ugali ni Draymond Green. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang latest update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Zion Williamson. Naipanalo nga mga katrops ng Golden State Warriors ang kanilang game laban sa Memphis Grizzlies gamit ang team effort ng lahat ng kanilang mga players. 6 players rin naman nga ang nagtala dito ng double digit ng kanilang 8 players na sina Buddy Hield na kumuha ng 18 points, Moses Moody na gumawa ng 14 points, Brandon Podziemski na nagtala ng 11 points, at sina Stephen Curry, Andrew Wiggins at si Draymond Green na pare-parehong nagtala ng 13 points. Pero kahit man nga naging easy win para sa GSW ang kanilang game laban sa Memphis ay naging mainit pa rin ang kanilang laban dahil sinubukan rin naman nga ni Draymond Green na pisikalin ang center ng Memphis na si Zach Edey matapos niyang ipitin ang paa nito sa isang play. Pero hindi rin naman nga naging maganda ang mga sumunod na nangyari kay Draymond dahil sa unang pagkakataon nga po ngayong season ay na-eject nga siya sa kanilang game matapos itong makapag-commit ng dalawang technical foul dahil sa pakikipagsagotan niya sa mga referee. Kaya nangangahulugan nga nito na mukhang wala pa rin nga talagang nababago sa ugali ngayon ni Draymond Green. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang latest update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Zion Williamson. Sa kabila nga ng patuloy nila na pagkapanalo ng Los Angeles Lakers ay hindi pa rin naman nga nito nahihinto ang pagsilabasan ng mga trade rumor sa internet patungkol sa pagkuha ng bagong players at superstar. Ayon pa nga sa kalalabas pa lang na balita, ngayong araw, kumpirmado na nga daw po ng isang NBA insider, na kung sakali man nga na umalis si Zion Williamson ay ang Los Angeles Lakers ang pinakamalapit na team na possible nitong sunod na paglaruan. Mismong si Zion Williamson na rin naman nga ang nagbulgar na matagal na nga niyang gustong maglaro sa lugar ng Los Angeles either man yan sa Lakers o sa Clippers. At balak nga niya itong gawin sa kalagitnaan ng kanyang career sa NBA. Kaya dahil nga sa inilabas na balitang ito ay malaki nga talaga ang tsansa na lumipat siya sa Lakers sa mga susunod na taon at possible nga napalitan niya dito si LeBron James once na magretiro na ito sa NBA. Mismong si LeBron na nga ang nagsabi na hindi na nga siya magtatagal pa sa liga kaya maaari nang maghanap na ang liga ng bagong katandem ni Anthony Davis kagaya ni Zion Williamson.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.